Masayang masaya pa naman si Gerald at gustong gusto na niya ipakilala ang kanyang ama dito sa kanyang asawang si Jenna. Subalit magugulat siya sa kanyang matutuklasan sapagkat ipapakita nga sa CCTV footage kung saan nakaharap nga ang kanyang ama nitong si Robert. Si June pala na kanyang ama ang tinutukoy ng kanyang daddy kung saan sinasabi nito na nagtraidor sa kanya at ang napakahirap at napakasakit kinasusuklan niya naman.
Kaya naman.
Gulat na gulat siya nang i-zoom nga ang pagmumukha ng kanyang ama. Hindi niya maamin agad-agad sa kanyang biyenan na ito ay ang kanyang ama. At nang kumprontahin niya ito ay nagulat siya sa kanyang natuklasan. Malaking pera pala ang natangay ng kanyang ama at kaya pala nagkaganon ay dahil sana scam din ang kanyang ama at nawala na ng pagmukha na ihaharap sa kanyang kaibigan na si Robert. Kaya tinakasan na lamang niya ito. Ngunit humiling nga si Gerald na kailangang harapin niya si Robert nang sa ganun malinis nga ang kanyang pangalan. Ayaw niyang maglihim sa kanyang asawang si Jenna maging sa kanyang biyenan. Alam niya kasi na mainit ang dugo ni Robert sa kanya at kapag natuklasan yun, maaaring mas lalong magagalit sa kanya itong si Robert kaya gusto niyang paaminin ang kanyang ama at magsalita na nga ito sa totoong nangyari nang sa ganun ay humingi na siya ng tawad. Subalit pinigilan siya ng kanyang kapatid at ng kanyang ina sapagkat ganun na nga ang nangyari ay nasuntok na nga siya. Pupunta at lalapit pa ba siya gayong pinapahanap na nga siya ng mga kapulisan. Ayon sa kanyang ama, kahit matagal na panahon na lumipas ay hindi pa rin nakalimutan ni Robert ang ginawa niya. Nakita niya kung gaano kalaki ang galit nga ni Robert sa kanya, kaya hindi na muna siya lalapit dito at iiwas na lang muna at magpakalayo-layo. Hiniling niya sa kanyang anak na si Gerald na ilihim na muna pansamantala hanggang sa makahanap siya ng pagkakataon kung papaano nga mabayaran ang malaking pagkakautang niya dito kay Robert. Hindi madali ang maglihim, lalong-lalo na at may galit na rin sa kanya itong si Robert. Ngunit kailangan niyang gawin alang-alang sa kanyang ama. Malaking bagabag sa kanyang puso ito tuwing nararamdaman niya ay dinadaan na lamang niya sa pag-iinom nang sa ganun ay makalimutan ang kanyang malaking problema na kinakaharap ngayong dumating nga ang kanyang ama, subalit may dala pala itong malaking problema din.